Samantala, patuloy na nakakaapekto sa bansa ang northeasterly windflow at easterlies. Wala namang namomonitor na bagyo o LPA ang PAGASA sa loob at labas ng PAR. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na dalawang weather systems ang umiiral sa bansa. Sa Northern Luzon, patuloy na nagdadala ng mahinang pag-ulan ang northeasterly wind flow, habang mainit hanggang sa maalinsangang panahon naman ang dala ng easterly sa malaking bahagi ng bansa. Pero posible pa rin ang mga mahihinang pag-ulan dulot ng mga isolated rain showers at thunderstorms sa hapon o sa gabi. Wala namang nakikitang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 32 degrees Celsius at 30% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 33 degrees Celsius at 80% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang chance ng ulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 25% ang chance ng pag-ulan. 24 to 34 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 50% ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 30% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:51 ng umaga at lumubog ng 6:09 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.